Okay. So meron tayong Chinese, tapos meron tayong, anong half blood mo?
Romania.
Romanian. Tawagin na natin ang purong Pilipina na may dugong Latina. Let's all welcome Brenda May! Ah, Brian Roy Calarao! Ayaw mo pa ng Brenda May? Uy, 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 dito!
Ano gagawin?
Bati ka naman sa mga taong bayan. Paano, paano, paano?
Untod na ko, nagpautog na mo. Maayong adlaw! Fresh cutters. Fresh cutters. Mga scatters. Hi, maayong gabi. Eh, maayong adlaw yung tanan. Ako nga pala si Brenda Mays. And thank you so much, Ma'am Pinky, Fresh Cuts. Thank you so much, Sir Jason, for having us here. Daghang salamat, pasensya kay daghan di akong kauban ng mga patay gutom nga bayo. Isip man gud mo kaon kasi ako ray mahigla dapat kami tanan. At before anything else, I would like to say thank you sa lahat ng mga naa diri karon, lalong-lalo na sa mga lagi mga lugar. From Toledo, Mama Glendy, from Twin Gigi Punting, Sam Gibsal, ayan. Thank you so much at sa mga kuya at sa mga pamangkin at sa pamilya ninyo. Thank you so much, Ate Genevieve Hitman. Eh, Hitman, oo. Hello po. And sa Belkis Family Sisters, hello sa inyong tanan dyan. O sa, kasi itong, asa ito sila, nangwala. Basta mo na to. At eh, syempre, ang mga grupo nila niya, ano, Jai Jai. Thank you so much, Ma'am Pinky. Despite sa mga nangahitabo nga kadugay kasi <laughs> dapat nag 10 pa ni siya or 8, di ba? At least karon finally open na siya. Unta, ang wish ko ay makabalik kami for the anniversary. Wow! Grabe ka pa tayo gutom ba? Wala pa kami. <laughs> Thank you so much, Scarlett, for entertaining. Scarlett Dark, thank you so much, cute. Ngutan, nagtanong din siya kung unsa daw yung buhaton, kung unsa. Bahala ka di oy kay di ko magkuhan mo kay basing eh ako i-surprise na lang ka ni Althea, di ba? Thank you so much, Scarlett, for entertaining. At sa lahat ng mga social climbers, friends ko dyan, maraming maraming salamat, mga bayot, for coming. Thank you so much din sa inyo for coming and congratulations sa Oo, sa mga followers dyan ha. Kung pwede na kayo umuwi mo, kung naka-picture na mo, mamayo mo kabusar. Ginoo ko. Kapoy na lang ako, charot lang. Thank you so much sa pag-ani. Unta pag anang mukaon mo kanang gusto mo mukaon mga fresh nga mga pagkaon nga seafoods. Ani lang mo dani ha. Kung dili na okay ra gyapon na may bulad-bulad ra gyapon nga mga danggit nga lami kaayo. Thank you so much, Ma'am Pinky ha. Basta nag-expect mo kanta ko, nga dili ko kabalo kanta, Ginoo ko.
Ay, hindi raw siya kakanta. Okay lang ba?
Okay ra ba kanang mag-threesome na lang ni dire? Isama.
Parang mas Panalo ka doon.
Correct. Kung naay unli eh, seafoods karon, naay unli ka ng kuan karon.
Ano, ano?
Unli ana ana. Ha, anong gusto mo? Ikaw ang mo kuan no? Ikaw luhod o tuwad? Ginoo ko.
Hindi, kamustahin mo muna yung dalawa kasi alam ko matagal din kayo hindi nagkasama. And first time to, tama ba? Na kayong tatlo sa isang event, no?
Oo.
First time nyo. So, kamusta yung first time?
<laughs> Dugo kaayo.
Huh? Bakit? Nasugatan ka ba?
Oo.
Naipit? Ano ba?
Kuan. Siya man gud kusog kaayo.
Kusog o so?
Basta okay ra siya. Chinito kasi, kuan kasi Chinese, di ba pag Chinese medyo kuan?
Oy, swerte kasi Chinese New Year na malapit.
Kaya nga, Chinese siya pero kuan gamay ra yung pabuto ba.
Bakit?
Wala kay lahi ra gid ang Romanian kay buak gid ang bagang.
Uy, dragon yan! Pag Chinese dragon!
Oo, pero kuan kusog lang mobuga ang dragon ang mga kuan pero gagmay sila kuan. No?
Ang Romania kasi,
Grabe, grabe buak akong talaba oy. Nalangkat gid pa.
ano na itsura?
Samo kay ka true to life. Charot. Oy, joke joke ra to ha. Kasi nagtuo mo. Ay, curious tuloy sila. Ipakita nyo nga.
Hindi, ipakilala mo kasi sila para mas makilala ng mga tao.
Actually, it's our first time na magkasama dito. Very awkward. Kaya di may kapansinan for 3 days na.
Ano ba nangyari sa relasyon na to?
Hindi.
Uy, uy. Sino yun?
Art. Ah.
Paalala lang ha, Brian Roy yung nandun sa ano.
Naglibog manggod ko.
Oh.
Kung sino yung pilion nila.
Ah.
Kinsa akong pilion sa ilaha. Na ingon man sila nga, di ba ko nila pilion. So, lisod kaayo. <laughs> Naglibog ko niya, mabalik ko lang pili sa ako dahil. Hindi sila mapansinan kasi nga ano.
Dahil, unsay problema?
Hindi ko alam ko, parang pinagsisilosan nila yung isa't isa. Sumbagay.
So gusto mo malaman kung sino pwedeng manalo sa kanila?
Sumbagay na lang may. <laughs> Ay, ganito na lang, maglaro tayo. Pag wala kayo mapagkaon, nagutom naman no, pero may choice ka. Kauna sa ninyo ng mga empanada diha.
<laughs>
Ha? Nya, tutuki sa ninyo ng uban ng mga dili kayo gwapa-gwapa para mawala inyong gana. Hindi ko magtudlo ka kasi apil ko inyong tudloon. <laughs> Dapat ka na mag-contest ha.
Maglaro na lang tayo.
Kunwari nakatalikod ako tapos piliin mo sila ng mga ano tapos kung sino yung pinaka oh dito, tapos dito ako tapos mag-step forward sila kung sino yung pipiliin ko.
Kung sino yung pinaka-match sa'yo. Ah, oo, maganda, maganda.
Oo. Tapos kung kinsa tong mapili na ako,
Yes, makakatanggap ng isang branch ng Fresh Catch.
oo, langka.
Hindi, kung kinsa to ang hindi ko mapili, siya ang lugton.
Huh? Ang manalo?
Ako ang lugton. <laughs> Unta tayo para duwa sila lugton. <laughs> Hoy, joke lang yan. Wala mga bata din. Hindi nakasabot ang English sa bata. Ay, Tagalog. Sige na.
Okay, so magkakaroon tayo ng tanungan. Dito man natin malalaman kung sino yung magiging, tawag rito, kamatch. Yung halos parehas ng gusto o hilig ni Brenda.
Eh?
Yeah, mamimili lang kayo ng sagot o kayo ang pipili ng sagot.
Gwapa bang Marivic? Hindi siya narusan ni karon.
Ah, hindi. Tapos, ano, okay ha, pwede manggaling din sa mga tao yung tanong ha. Isip kayo ng tanong na pwede nyo gawin.
Dalawa lang, yung ano lang.
Sample.
Kung mamili ako ng flowers.
Yes.
Go.
Since nandito tayo ngayon sa ating Unli Seafoods ng Fresh Catch, saan mo o ano mo maihahalin tulad si Brenda bilang seafoods?
Ay, sa!
Oh.
Dapat sabihin mo sa kanila pabulong, tapos sabihin mo yung choices, tapos pipiliin ko alin doon.
Ayun, eto na nga.
Bugok mo ni siya.
<laughs> Eto na nga. So, kung magiging seafoods siya, ano siya at bakit? Okay, unahin kita.
Dugay pa pagpili nila, kasi unang tuyom na ha.
Okay. So, ang sagot nilang dalawa ay ito. Ang isa ay tahong, ang isa ay talaba.
Shit.
Ano ang gusto?
Grabe.
Oh, anong gusto mo dong seafoods?
Ako, gusto na ako tong lisod siya lugiton. Awat ko na siya. <laughs> Di na lang po eh. Gusto na ako yung ano, pangit yung itsura pero masarap pala siya.
Oh?
Ay, yatay. Talaba.
Talaba, step.
Ayog saba, ayog saba.
Oo, step forward.
Kinsa. Kasi mag-backward, di tanan pag nakita ko naong ba.
Sa mga hayop. Sa mga hayop.
Kasi offensive na te ha.
Sa mga hayop, saan mo siya maihahalin tulad? At bakit?
Shit, man ay udto mang show, no? Magtulala man sa tanan-tanan ko. Ang glinta daw magtingog.
Okay. Ang sinagot ng isa ay pusa o iring.
Meow, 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 meow.
Kasi daw mukha kang pusi.
Oh.
Ang isa naman ay sinabi ay unggoy.
Ah.
Dahil napakahilig mo kumain ng saging.
Oh.
Ano sa dalawa ang gugustuhin mo?
Ayaw ko sa unggoy kasi masyadong true to life. Dito ko sa iring kasi karwasan sa iring nako. So magkinarwasay ning pagtungang gabi. Ay! Kagilok!
Iring, step forward. Okay. Ngayong gabi, magkaroon kayo ng pagkakataon na mag-date diri sa Cebu. Saan nyo gusto pumunta?
Wala man ay alam sa Cebu. No. Wa man kinakabalo unsa tong tops. Mga bugok. Unsa na tong tops? Kauban sa bottom. Naligaw na sa maglintig hapon.
Ang isa ay sa SM Cebu. Seaside.
Murag kortahan no. Palibre ra mag-ticket ko padulong diri. Mag SM niya ako ra magbayad.
Ang isa naman daw ay sa Colon.
Kung unsa man tas Colon, mag-hold up ta dito.
Mukha raw kayong tandem.
Ayaw ko ng aircon, so I don't like SM. So dito ta sa Colon.
Okay.
Uban daw ni kawatan og dako oh.
Kung siya'y magiging ulam na hindi mo pagsasawaan kainin, anong ulam siya at bakit?
Shit. Ay, pagngangate. Pagngangate ha. Gwapa ko, te.
Okay.
Kasi naog lapu-lapu. Malam mo.
Okay. Ang sagot ng isa ay humba.
Shit.
Oo. Kasi para ka raw, ano, humba.
Ay, maka-high blood.
Oo. Na kahit lagi kang high blood, ang sarap mong kainin.
Shit.
Ang isa naman ay sabi, bulad. Parat-parat.
Ayaw ko ng humba. Paborito ko ang humba, pero ayaw ko kasi delikado na siya. Delikado rin naman ang bulad kay ka-high blood siya kay tapos si bulad po maka-high blood. Pero dito ko sa bulad kay lami jud kay siya ang bulad.
Bulad.
Bahalag parat, pero lami kaayo. Di ba? No?
Okay. Last. Bago pa tayo. Kung mananalo na yung isa, siya na. Okay. Tapos,
Kinsa kay matuwad karon gabi una. Wa na ra pa gini gamit.
Okay. Kung mabibigyan ka ng pagkakataon na mahalikan si Brenda
Shit.
sa parte ng kanyang muka,
Sa bukang.
Saan mo siya hahalikan at bakit?
Ha? Tinuod? Huwagan mo isa, oh. Lolo mo ka na, no? Pakita na lang duwa.
Oh my God!
Makatira lang yung kag.
Oh, ito sagot nila to ha, hindi sa akin ha. Okay, una. Ang isa, ang sabi niya ay sa lips.
Oh!
Sa lips kanya talaga gustong halikan. Sa tamang panahon.
Yawa.
Ang isa naman daw ay wala. Wala siyang pipiliin kasi buong mukha mo naman daw ay nahalikan na niya.
RT. Shit! Murag wala ko sa ilo nakahalok na ako eh.
Totoo?
Ang tanong pila tanan.
Okay, alin doon ang pipiliin mo?
Eh, ayoko ng buong mukha kasi ano, baka masipsip niya yung pimples. <laughs> Dagko na ra kaayo. Gusto ko yung sa lips.
Oh! Mukhang magkakatotoo yung mga pangarap mo. Last!
Dugay pa pagkadaog ng mga yawa.
Eto na, last na. Kung sinong Disney princess sa tingin mo bagay kay Brenda? Kanino siya mas malapit o kamuka?
Malayo ba ba tayo kay Shrek? Pagkatawa niya, iwa ka. Unto para ba karon makapatay kong bahay karon ba? Dugay ba na oy, gutom na kaayo.
Okay. Ang isa daw ay si Rapunzel.
Eh! Igsoon ni Bruno.
Kasi hindi man daw kahabaan yung buhok mo, pero parang ang haba na rin dahil sa dami ng nalilink sa yung mga lalaki.
Kala ko mahaba naman ang utin ko.
Okay. Ang isa naman ay si Fiona.
Oh, shit. Isa na nagtiyo na kayo ka. Ah, sige, dito na lang. Ayaw ko kay Rapunzel kasi masyadong maganda, malayo-layo siya. Kay Fiona na lang ko. Tapos akong lawas, Shrek. Perfect.
Eto, do or die! Dahil sila ay tie.
Shit! Mukhang pareho sila gusto akong matiliwan, no? No, murag wala gusto magpalubi nila.
Eto na. Last question!
Police.
Anong gusto mong itawag sa kanya kung sakaling magiging kayo na? Kunyari, kasintahan mo na siya.
Jaguar?
Gusto mo na siya. Anong gusto mong itawag sa kanya?
Eh? Baby shark? Bro.
Okay. Eto na. Magkaiba talaga sila. Ang isa, ang sabi ay love. Ang isa naman, ang sabi ay Inday.
Ay, kato o ligaya. Ayoko na ng love kasi yan yung endearment namin, no? Sa ground. Ayoko ng love kasi naghiwalay na kami ng ex ko, love ang tawagan namin. So dito ko sa Inday.
Inday. Dahil yan, Inday Katok, kayo talaga ang match ni Brenda. <laughs> Okay, ang napili mo, ang nag-match sa'yo ay si Chinito!
Oh my God!
Halika na. So meron tayong, ano,
Si Kano, may malubot ano ka. Ay, sana sa nagselo si Jigjog.
Ha? Unsa ba?
Sub daw, sub. Siya di ay.
Yes! Uy, palakpakan naman natin si Chinito.
Hi.
Pero bago yan, nako, uy mga kaibigan, pakabangan ninyo yung official na,
Oh, meron akong music video na gagawin. Another music video na ilalabas sa kanta Panaginip. Pero yun, totoo na talaga kasi may ano siya, may i-endorse na, ay parang commercial siya ng isang product. So, soon kasi nandito pa kami, so magpakinis muna ako, pero parang di naman siguro matuloy magkinis ko eh. Sa lubot na lang siguro yung ano, beauty products kasi siya sa lubot na lang siguro.
<laughs> Yun ang paki. Uy, parang kukuha ko dyan.
Anyway, kumain na po kayo dyan. Maraming maraming salamat.
Enjoy.
Oo, sinadya talaga namin yung pamatay ang oras ninyo para namoy mabuhat. Okay, sa lahat ng mga nandito ngayon, og sa tanan mga kuan, I hope ma-share ninyo ni siya para makalat dito since opening nila at para magkita-kita pa ta next year. Ang kanilang page ay Fresh Cuts Seafoods Restaurants and Sports Bar. Oh, dito lang yan sa may Guadalupe or Rama Street. Rama, basta. English, Rama.
Birama, Birama.
Oo. Thank you so much, Ma'am Glendy. Maraming maraming salamat and family. Kay Ate Genevieve at sa anak ni Ma'am Belkis at sa lahat mga nadiri. Thank you so much, guys. Maraming maraming salamat. Oh, congratulations once again sa Fresh Cuts. Thank you so much, Ma'am Pinky.
Palakpakan naman po natin ang ating Fresh Catch. And of course, please do follow Chinito. Again, Chinito, promote mo na
Chinito, eh. Ini ko sa tingog.
Imong page ba?
Gutom na kayo, ginuko. Basta na siya kasi malubot siya unya.
Ah, pakifollow sa kong page dito dahil para mas bagay. Let's go!
Let's go. Umalis ka na.
So,
Kanina pa na imong so. Musoso ka?
Paki-follow po dahil ko sa akong page, Ambisyoso Kano.
Kami labot.
Okay.
Ngano mga tulala mo?
Ito naka-follow sa kanila. Ito naka-follow. Thank you for
Sa mga hindi pa nag-follow, please follow sa kanilang dalawa. Sa nag-follow na po, please unfollow po, okay?
Maraming salamat. Pwede ba isang dance naman tayo? Kahit ano lang. Ayan, kahit ano lang na sa'yo. Yan. Budots. Once again, palakpakan natin si Nito, Ambisyoso Kano, and Brenda!
Thank you so much. Enjoy! Enjoy eating, guys!
Guys, pwede